Hello, hello, hello. Welcome back to my channel, Leonardo de Guerto. Uh, good morning uh, everyone. Um, noong una, ang um, nakaraan, dalawang video ang isinare ko sa inyo na inikot ko kayo mga kapatid sa tabi ng karsada sa residential at sa mga bukid na nadadaanan hanggang sa umabot kami doon sa uh, kabilang bayan, na, yung kabilang mga barangay na nasasakupan ng ibang uh, bayan. Ngayon, ang ipakikita ko sa inyo ay ang uh, dito naman ako sa gitna ng bukid. Itong gitna ng bukid may karsada rin. Maki, yan, ngayon, abang, uh, ipakikita ko sa inyo ang uh, views ng mga pananim dito sa aming barangay. Ewan ko lang kung mapupuntahan ko yung, yung dati kong uh, sinasaka at saka yung aking mana. Titingnan natin. At uh, ito, kalalabas ko lang ng bahay, uh, twenty meters away. So andito na tayo. Ito ang unang makikita natin. Uh, may mga bakahan dito. Uh, dito nila nilalagay kasi nga yung uh, mainit ang panahon. At least na may mga lilim ng mga puno. So ayan po mga puno. So dito sila nagpapahinga at uh, dito na rin nila pinapakain. So ngayon, punta na tayo doon sa uh, aking uh, agenda, yung maisan, bukid. Ayan po ang bukid. At uh, ito may karsada rito. At uh, ang makikita natin dito sa ngayon, karamihan mais gaya ng dati. Ito yung sinasabi kong uh, karsada sa bukid. Ito po. So mais dito sa left side ko, maisan din dito sa right side ko. May mga gulayan din. So yan po. Naipakita ko na dati itong uh, daan na ito. Dati maliit lang, kariton lang ang nakakadaan dito at saka may hila, yung hinihila ng uh, kalabaw o baka. Ito, uh, malapit ng anihin yan, mga isang linggo siguro anihin na yan. Ito malapit na rin. So ayan.
Kaya mula rito sa kinaroroonan ko, ang nakikita natin ay puro uh, hybrid corn. Iba-ibang iba-iba iba-ibang variety ng hybrid po. Iyan po yung ginagawang feeds, patuka. Pagkain ng baka, pagkain ng manok, baboy, uh, kahit na kambing. So yan po. Naglalakad lang po ako. Wala akong dalang sasakyan ngayon. So ayan po ang mga mais, puro patanaw na. Dito naman sa kabila, yan yung kadugtong nung sa, sa bungad. Ayan. At ito naman ay bagong tanim na okra. Ang kapal ng damo. Ayan po yung okra, oh. In uh, a couple, in uh, maybe uh, one month and a half, magbubunga na ito. Mga gulayan. Uh, sa pinsan ko ang may-ari ng lupang to. Ang may, mayroon naman siyang caretaker, yung pamangkin namin. Mga two hectares mahigit to eh. Kasi mula dyan hanggang doon sa kabila ng mais na yon, baka three hectares. So konti lang ang bakanting uh, bukid kasi nga may mga tanim na mais at mga gulay. Pagkatapos nito, palay naman at uh, vegetable uli ang mga itatanim nila. Ito bakante. Uh, sinabugan naman ito ng munggo. At ito naman ay kalabasa. Ayan, namumulaklak na oh. Kasunod yan, siguradong may mga bunga na yan. So ito po ang bunga oh. Yan. Doon sa, ayan, may malaki na pala oh. So in two weeks, baka mag-harvest na rito. Doon sa pinsan ko pa rin ito. Hanggang dyan sa kabila, yung mais na yan.
Ito naman ay uh, sibuyas. Uh, sa tansya ko lang, mga two to three weeks pa yan bago uh, bunutin kasi may uh, may bunga na, nagkalaman na yung bung, uh, ano niya, yung puno. At uh, ito naman ay uh, bagong tanim na mais. Uh, so maghihintay ng mga one hundred five days mula pagtanim, saka aanihin na naman yan. Dito naman sa right side ko, mais pa rin. So ito yung sinasabi ko nung nakaraang video na over one hundred uh, hectares itong uh, maisan dito. Bukod pa yung ando doon sa kabilang uh, tabi ng karsada doon sa residential. Malayo pa yung dulo. So babalik ako kasi hinahanap ko yung pamangkin ko na nagpapatubig. Uh, nakalimutan kong itanong kung kung saan ang way. Pero sabi nung uh, pamang asawa niya na pamangkin ko, doon sa Perez daw, kaya hanapin ko yung sa uh, Perez. Wala naman akong mapagtanungan dito. Yan po, ang ganda ng mais, oh. Yun nga lang, paisa-isa ang paisa-isa ang bunga. Okay, so babalik ako. Iikot ako dyan sa may dulo ng uh, ito, yung sa border.